Hi guys! Good morning! So for this video, magluluto ako ng tawag dito. Anong tawag dito, Nay? Hindi ko alam kasi alam ano, Tagalog na ito. Ano? Agurong suso ng Ilocano. <laughs> Gagataan ko to. So tatanggalin ko muna yung mga buntot para madaling kainin mamaya. Pagkakain, kakainin natin. So, let's go. Tatanggalan natin ng buntot. Ayan. Tatanggalin natin sa ganito.
Ipos, Ilocano.
Ipos, Ilocano. <laughs> Nakakita kami kahapon sa palengke at sabi ni nanay, <laughs> bili daw kami. Gusto niya daw. So, ako naman, matagal din ako hindi nakatikim na ng ganito. So, bumili kami. Ang dami. Ay! one fifty ang isa, ang isang kilo. So, ang nabili lang namin ay isang, ano, isang mangkok yung gano'n, yung sukatan nila. Binili namin ng sixty. Pero madami na. Oh. Dami na to. So, ayan. Natanggalan na natin ng buntot lahat. Gagayak na tayo ng ating ingredients. Yung kamatis at luya.
Pa-comment below na lang po guys kung anong Tagalog nito.
<laughs> Baliktad. Kamatis at luya.
Hindi ko kasi alam.
Okay.
Yan.
Nagbunga ta sili dani.
<laughs> Umalis na si ano, Papa Monak?
Ha?
Magpaparimap daw. Ha? Ay, susapo. <laughs> Mother.
Chicharon dito.
Start na tayo mag-gisa ng luya at kamatis.
Puro babae. Kahit na puro girls dito, mukhang masarap din naman pala dito yung ano, mga pagkain sa kantin.
Support mantika.
Uy, may pizza. Paborito ko to ah, pepperoni bacon.
Jay!
Ito ah.
Mute!
Uy, tara tabi ka sa akin.
Baka ma-copyright tayo sa ating video.
Ah,
Papamute ko yan. So, Kamatis.
Ano pagkain may ano?
Ha? Ito yung gata natin. Lalagyan ko na ng paminta yung ginigisa natin. Ayan. May tira pa kaming sinigang kagabi. So, papainit ko na lang din para dagdag sa aming ulam. Sayang. Ayan. So, okay na yan. Lalagay ko na yung ating suso. Ilagay yung tapos, ilalagay ko na yung gata.
Ang dilim na sa labas. O teka, naiihi ako. Punta muna ako C R dito.
Mama sa akin.
No! Ano bang bala mo?
Tikman natin. Dagdagan natin ng konting asin.
Amoy chichirya yan ah.
Ha?
Amoy chichirya.
Ayan.
Mabuti na lang talaga.
Okay na to.
Like and subscribe for this pop-up show.